Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ng pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ulitin natin, papaliwanag lamang natin na wala tayo sa pulpito. Hindi tayo nagbibigay ng anumang homily dahil sa hindi naman tayo pari, hindi naman tayo pastor. Isa lamang tayong pangkaraniwan nanampalataya sa Diyos. Ni hindi tayo yung tinatawag na isang deboto. Ordinaryong mamamayan tayo. Ngunit nais lamang natin na makapag-ambag ng tinatawag natin evangelization, yung pagpapalaganap ng magandang balita, ang balita ng ating kaligtasan. Pari man tayo o hindi, may tungkulin ang bawat isa sa atin na magiging gabay ng isa't isa alang-alang sa pagpapalaganap ng magandang balita. To spread the good news. Tulad ng sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga disipulo, sa unang mga Kristiyano, ipalaganap ninyo ang magandang balita sa lahat ng mga bansa. Go and preach to all nations the good news. Yan ang ating ginagawa sa kasalukuyan. Hindi man tayo karapat-dapat, nagbibigay lamang tayo ng kukunting ambag na abot sa ating kakayahan at ayon sa ating paniniwala na tayo ay mayroong tungkulin para sa pagpapalaganap sa Ebanghelyo. Alam niyo mga kagabay, sa paggugunita natin ng panahon ng Kwaresma o panahon ng season of Lent, marami tayong aral na mapupulot. At ang pinakamagandang aral dito, yung nga ang ating pagsisisi ng ating mga pagkakasala, ang ating paghingi ng kapatawaran, at ang ating magiging pagbabago. Nang sa ganun, sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, karapat-dapat tayo upang kanyang isama sa kaharian ng Ama.
Bago tuluyang umakyat sa langit ang ating Panginoon matapos ang kanyang muling pagkabuhay, isa sa kanyang mga ipinagbilin sa kanyang mga alagad, sa mga unang Kristiyano, tayo ang mga eredero na lamang tayo. Sinabi ni Jesus, aalis ako, iiwanan ko kayo, ngunit hindi ko kayo iabandona. Pupunta ako sa kaharian ng Ama upang ihanda ko sa inyo ang inyong mga magiging silid sa kaharian ng Ama. Napakagandang pangako. At ito ang ating inaasahan sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Kaya magbago na tayo. Ano man ang ating estado sa buhay, ano man ang ating katayuan, iisa lamang ang ating hantungan. Isa lamang sa dalawang ito. Ang tayo ay maisama ng anak sa kaharian ng Ama sa langit, o ang tayo ay itatapon ng anak sa walang hanggang kaparusahan sa kaharian ni Satanas, sa impyerno. Yan ang ating hantungan. Sapagkat mababasa natin sa banal na aklat, sa pagbubunyag, na sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, iipunin niya tayo, patay man o buhay. At yung iba ilagay niya sa kanyang kanan at ang iba sa kanyang kaliwa. At doon sa kanyang kanan sasabihin niya, halika kayo, kayong mga pinagpala ng aking Ama, isasama ko kayo sa kanyang kaharian sa langit. At doon sa kaliwa, sasabihin niya, lumayo kayo, kayong mga kinamumuhian ng aking Ama, at doon kayo sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Alin ang sa atin dyan, mga kagabay? Alin ang pipiliin natin? Natural, yung nasa kanan tayo. At ito, ang aral dito ay mapupulot natin sa ating paggugunita ng kapanahunan ng Kwaresma. Kaya isabuhay natin ang isang buhay ng kabutihan, buhay na aayon sa kagustuhan ng Diyos, buhay na nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa kapwa, katulad ng pagmamahal sa sarili. Sapagkat sinabi ni Jesus, kung ano ang ating ginawa sa ating mga kapatid, lalo na sa pinakaanak, ginawa nito natin sa kanya. Ang hindi natin ginawa Sa ating mga kapatid, lalong-lalo na sa pinakaba, hindi natin ginagawa sa Kanya. At ito ang ating magiging pamasahe papunta sa ating huling hantungan sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Ang paggawa ng kabutihan sa kapwa. Sapagkat ano man ang ating ginagawa sa kapwa ayon kay Jesus, ay ginagawa natin sa Diyos. Napakaganda ng aral ng panahon ng Kuwaresma. Aral na punong-puno ng kabanalan ng pagmamahal. Wala nga lamang tayo sa posisyon ng mangangaral. Tayo ay nagpapaalaala lamang, gumagabay lamang, tumatayong gabay na kailangan din na inyong gabayan. Ika nga, ibabahagi natin ang magandang balita sa ating kapwa sa pamamagitan ng mabuting gawa, hindi sa pamamagitan ng mga matatamis na gawa. Sapagkat ayon sa ating Panginoon, walang anumang makapagligtas sa atin. Hindi ang anumang pananampalataya, hindi kung sino tayo at ano tayo sa mundong ito, ang makapagligtas sa atin ay ang ating mabuting gawa. At ang magpapahamak sa atin ay ang ating masamang gawain. Mga kagabay, habang nasa panahon tayo ng Kuwaresma, ito ang ating masasabi. Tulad ng sundin natin ang sinabi ni Juan na tayo ay magsisisi at magbabago. Napakahirap isipin na sa kabila ng kamatayan ng ating Panginoon alang-alang sa ating kaligtasan, marami pa rin ang nanliligaw ng landas. Sana lagi natin isaisip ang sinasabi ng ating Panginoon. Ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. Sa panahon ito, isabuhay na natin ang buhay na nais sa atin ng ating Panginoon. Ang buhay ng kabutihan, ang buhay ng pagmamahal sa Diyos una at higit sa lahat, pagmamahal sa kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Mahirap magpakabuti sapagkat likas na makasalanan tayong tao. Ang kailangan lamang natin ay isang pangako ng pagbabago at sikapin natin gagawin Hanggang sa mararating natin ang ating pagtanggap ng gantimpala mula sa kamatayan ni Jesus, ang gantimpala ng kaharian ng langit.